Guys, magte-test camp tayo. Testing natin itong mga camping equipments natin. Tent. Saka ito. Let's go. Test camping.
Energy, Ma'am Alan. Halika na, ate.
Okay na?
Mm.
Yung tent natin from Decathlon yung ito, Arpenaz family. Kaso sampo, nakatayo. Asan yung mga metal nito?
Dito ata sa loob.
Lalo ito. Ayan.
Wow!
Wow! Angas!
Okay, come here na.
Ay, yung ano, yung inflatable.
Yung bed?
Oh.
Yung bed? Yung space mo?
Hmm.
Every ko kaya one lang. Yan, one. And guys, natayo na natin yung tent. Tapos na-inflate na, na, na rin natin tong bed. Yan. Yung bed natin is sa quechua rin. Quechua. Ay, basic yung buhok. Yan. Ito pa yung iba natin gamit. Ano to? Hmm. Okay ba? Okay? Approve. <laughs> Approve. <laughs> Tayo nga kayo dito. Tayo kayo dyan kung kasya kayo. Wow. Wow.
Ano sila?
Yan.
Wala na iba.
Tagal ng request ni ate. Mag-tent daw, mag-camping daw sa tent. Yan, camping na tayo dito sa, sa parking ha. Maya, luto-luto tayo.
Ah, mama, sige. Ito lang pala ito. Uy, pero mama, sige.
Bjorn, walang ihi dyan, Bjorn ha. Bjorn, Bjorn ha.
Mama, sige.
Bakit ka naglagay ng project doon na i-dedicate mo sa kanya?
Papa, favorite ko ng orange.
Wala, wala kang paalam sa kanya. Bakit kayo naggumawa ng gano'n? Kasi nga po, time na yun, ah, nag-isip po kami ng paraan para ma-accommodate
Papa, favorite ko ng orange.
Lipat mo.
one point four billion items na dito.
Yes! Donut.
At di pa na
But anyways, we voting is now started.
Trampoline!
This one is definitely getting my vote. I love how she has the overalls. We only have one vote for this.
Ikaw, kasi ma, magsispit ako.
Anyways, we're keeping that as our vote. I do want to do a pose to make sure we look good. Oh my goodness! Oh, cozy! You gotta see this. You gotta see this. Oh my god, posted.
Wala,
So, ayun guys. <laughs> Magluluto na tayo ng ano, ng dinner. Mag-ano tayo. So, yep.
Dito tayo magluluto?
Ito yung mga kaldero natin.
Ang sarap matulog dito kanina.
Saan magluto dyan? Ay, mag matulog dyan?
Ah, may ilaw?
Yan, siyempre. Magluluto-lutuan din tayo.
Layo, tama ako.
So, may baso tayo.
<laughs>
Hawak. May takore.
Si Chan Chan daw, sali.
Hawak. Ito.
Mama, si Chan Chan daw, sali.
Dito tayo magluluto ng ano, noodles canton. Meron pa tayong pan.
Ang wala niya, mama, ang dami na na kuha ng ganyan malaki at ito.
Ito yung ano natin, stove.
Pero andyan yung sabitan pa ng ano. Ito. Sabitan. Ang mga gamit. <laughs> Para feel na feel. Ito ba yun?
Dito tayo magluluto. Yan, set up na natin.
Um, uh, earthquake.
Dito sa loob ng tent. Joke lang. Dito tayo magluluto.
Joke lang, dito tayo.
Yung butane.
<laughs>
Tapos what are these? Yan, mga ano, mga condiments.
Iba-vlog na yan?
Opo.
Eh, Masaya ako.
Yan. Magluluto tayo, magluluto.
Palisin mo sila Bjorn, ano.
Ano yan?
Sabi ka ni Arpa.
Sige ka. Wait lang.
<laughs> Makikisali.
Ano muna tayo ng ilaw? Paano nga ulit ito buksan?
Long press.
Sa ilaw natin. Oha!
Ah!
Oha! May ilaw tayo. Oha! May ilaw tayo sa loob.
Ayun na, may ilaw na kayo.
Oha! Oha!
Yan, yan.
May ilaw. Oh, sige na. Naka-video. Ayun na. Ang ganda.
Hmm.
May ilaw pa kayo dyan ah.
Nakakaiyak pa wala.
Ba't nakapatay na yung T V? Ha, Bjorn, Bjorn. Pinatay mo yung T V, Bjorn, Bjorn. Oh. Pinatay mo yung T V. Hindi ka kita. Bjorn, Bjorn, ang itim mo. Hmm. Bjorn, Bjorn.
Buksan natin yung ilaw. Dito naman sa kusina.
Sino ka na yun?
Oo.
Mama, mama. Kanina nag-split ako dito.
Na lang.
Ang gawa ko, nakagawa.
Oh, see.
Magluluto na tayo ng kanton.
Yakisoba. I want yakisoba.
Asa na? Yakisoba. Ay, ka na mag-video sa akin habang ilalagay ko yan. Wait one.
Ah, nagkakaroon na ako.
Ayan guys, dito tayo sa loob ng tent. Luto na tayo ng pang-dinner natin. Ganda ng ano natin, ng tent. <laughs> Ay, mga bata, oh. Si ate nagti-TikTok. Ah, may T V pa tayo, may electric fan. <laughs> Panis. <laughs> Luto tayo ng yakisoba for dinner. <laughs> Ito yung view natin. Diba?
Congressman ko sa Kamara.
Pa.
Monitor itong kilos nito. Narito ang pahayag ni Secretary Remulla. Ito na ang latest dito sa Kamara.
Tumatawa.
Balik sa iyo.
Luto.
Ng D S W D na nagbibigay ng ayuda at kabuhayan sa mahihirap.
Ano yung niluluto niya?
Yakisoba.
Plano ng Pangulo na ilipat ang pondo sa iba pang mga sektor.
Tapos mamaya ikaw na magluto ng, ng hotdog. Ito lang ang gamitin pang video ha.
Mm.
Dahil sa karagdagang pondo ng A I C S program.
Sige na, okay na yun.
Hey guys, luto tayo ng dinner. Ito may T V. Pwede yung dalawa, oh.
Brian, ibig bang sabihin nito eh talagang muntik nang magkudeta?
Ito ang twenty eighteen Golden Dove Awards Best Female Newscast.
Nakasabaw.
Frontline Pilipinas.
Fashion, wagi ang designer at proud trans Pinay na si V J Floresca sa Season twenty-one ng Project Runway.
Kain na!
Bukod sa prestige, naiuwi ni V J ang premium two hundred thousand dollars o mahigit eleven million pesos.
Open! Open!
Pagdating naman sa pageantry, wagi rin ang Filipino-German with Igorot roots model na si Kirk Bondad.
Kain na, kain na. Ah, dyan na lang kayo. Dyan na sila tita. Dito kayo
Siya ang itinanghal na twenty twenty-five Mister International. Bago yan, buwela sa finale mediacon ng It's Okay to Not Be Okay.
Ano? Ano pa sa? Tama na yung cellphone. Kakain na.
Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Frontline Pilipinas.
M. Andiyan si Kuya?
Lumabas ako
Tuloy ang fan theories tungkol sa characters nila Nurse Olivia at Eden. Isa ito sa mga twist na binago sa Korean version. Napapanood ang
Kape. After dinner, kape.